Ay atin siya agad lulutuin. Pwede rin po ninyo siyang himayin. Ganito. Nasa sa inyo po yun kung anong gusto nyo. Pwede siyang hiwain, pwede siyang himayin, kung saan yung mas maalwan para sa inyo. Tapos na po hiwain ng maliliit. Ngayon po ay atin na siyang isasalang sa apoy. Unahin po muna natin itong ano, para yung pinaka ano sa tabi.
Yung manipis na laman kami
Oo, yung maliliit na mga laman sa tabi, unahin muna natin siyang pakuluan at lutuin para pag lumambot, kasi mas matigas po siya eh.
lutuin. Lalambutin.
Yan, ilalaga natin na po siya hanggang lumambot.
Lumambot na siya.
Tapos yung tubig po niya, pantay lang po doon sa langka.
Ito naman. Tapos pag kulang, dagdag.
Para hindi naman po masyadong madami yung tubig.
Yan. Tapos pag malambot na siya, tsaka natin
Ito yung mga nasa gilid ng langka, yung may nakabalot sa kanya na yung maliliit. Yan. Yan na siya, oh. Ito ay pakuluan nyo ng pakuluan hanggang siya ay lumambot. Para siya ay magiging, ito yung pinaka-syrup niya. Ito ay walang oras. Nasa sa pagtikim ninyo, tikman nyo siya kung matigas pa. Tapos kung halimbawa matigas pa, konti na yung tubig niya, pwede nyo siyang dagdagan. Nasa sa inyo pong pagtansya dito sa langka, pag kung siya ay malambot na o kung siya ay kulang sa tubig. Yan. Nasa nagluluto po. Ninyo kung malambot na siya at pagka malambot na po, ay ilalagay na po natin itong yung malalaki, yung pinakalaman po ng langka.
lagay na natin ang laman.
Pasensya na po kayo at medyo minsan ay may dilim kasi po gabi po na ginawa ito. Kasi ito po kasi ay matagal gawin. Tapos haluin lang po ng haluin. Halo lang po ng halo. Oh, ayan po. Haluin lang po natin ng haluin. Hanggang po siya ay mahalo. Yung po niluto natin una, yung pinaka maliliit. Hindi ko po alam kung anong tawag doon sa maliit na yon. Haluin lang po natin ito ng haluin hanggang po siya ay lumambot.
Manood po kayo itong aking video hanggang matapos dahil ito po ay maganda, lalo na doon sa may mga restaurant, tapos na gumagawa sila ng mga dessert. Kasi ito po ay pwede siyang panghalo po sa, pwede siya ihalo sa turon, masarap po sa turon, pwede lang po siya sa, lalo na sa halo-halo, kung kayo po may business na halo-halo, dahil ang langka po ay seasonal, hindi po siya yung laging buwan-buwan ay mayroon tayong langka. Ito po ay seasonal lamang. At para po kayo ay magagamit. Kasi ito po ay tumatagal ng halos mga, depende po sa paggawa, umabot siya ng mga 3 taon. Yan. O 2 taon. Depende po sa paggawa natin kung maganda, hindi po siya nasisira. Kaya po ay, yan, pwede rin po siya sa bilo-bilo, yung po malagkit na ginawang bilo-bilo, pwede rin po siya ginataan, yung halo-halong saging, kamote, yan. Ito po ay mas masarap yung ating pong niluluto pag may mayroong pong langka. Dahil ang langka po ay talagang napakasarap. Pwede rin po siyang ano lang, pang dessert. Marami pong paggagamitan ng langka. Hindi ko lang po rin alam ang iba. Yan, halo lang ng halo po at hindi na po natin siya dinagdagan ng tubig. Yun na po yung nilagay nyo kaninang tubig natin na nilaga doon sa unang paglaga. Yun lang po. At kasi ito po ay magtutubig na siya. Mamaya po pag nilagay natin yung asukal. So atin muna po siyang tatakpan. Tatakpan po natin muna siya. Yan. Tapos antayin muna natin siyang lumambot. Tapos lumambot ng kaunti. Mamaya-maya po natin siya lalagyan ng asukal. Kailangan pala yung gagamitin yung panghalo ay ganito. Kasi para hindi po masira ang inyong tulyase. Yan o. Para hindi po siya magasgas. Yan. Ito po ang inyong gamiting panghalo. Kasi pag lalo na po yung tulyase nyo ay panghiram, oh, edi masisira. Kaya dapat po ang panghalo nyo ay ganito lang. Halo lang po ng halo. At kailangan po ang apoy nito ay mahina lamang. Hindi po kailangan malakas ang apoy kasi pag malakas po ang apoy ay masusunog po siya. At saka masusunog din po yung hiniram yung tulyase, magagalit sa inyo yung kapitbahay. Lagyan na po natin siya ng asukal.
Ang asukal po pala nito ay 1:1. Sa isang kilong langka ay isang kilo din po yung ating asukal. At lagi po nating tatandaan, ang gagamitin po natin pagka-preserve ang ating langka ay white sugar. Hindi po pwede yung red or wash sugar kasi hindi po maganda ang kulay ng langka at hindi po siya masarap. Kailangan po yung white sugar. Depende na rin po sa inyo kung gaano katamis ang gusto ninyo. Kaya po yung 1:1, kailangan po kasi ito ay matamis po siya para matagal po siya masira. Pero nasa sa inyo po kung gusto nyo hindi masyadong matamis. Pagka mga pangkain lang po, yung halimbawa dessert lang na kakainin natin agad, ay di babawasan po ninyo ang inyong asukal. Inyo po titikman. Luto na po siya, dapat po ay ganyan ang itsura niya. Yan, wala na po siyang matigas, malambot na. Kaya ito po ay hindi pa masyado kasi meron pa po siyang mga hilaw-hilaw. Yan, kailangan po ay malambot na malambot. Taran! Ito na po ang ating sweetened langka. Yan, luto na po siya. At atin na lang po siya papalamigin. At habang atin po siyang pinapalamig, ay pwede po tayo mag-prepare ng lalagyan niyang mga bote. Ito po yung mga garapon na lalagyan. Yan, kailangan po dito sa ano po siya babasagin. Kasi po ito ay ipapakuluan po natin kaya hindi po pwede yung plastic na garapon na garapon ang inyong lalagyan. Kailangan po yung bubog siya. Yan, ito po inalinis ko na, hindi ko na po pinakita ang paglinis. Dahil tayo naman po alam naman natin kung paano linisin. Kailangan po ay malinis na malinis para po ay hindi masira yung ating sweetened langka at kailangan po siya ay tuyong-tuyo. Pupunasan po natin ng mabuti para hindi po siya basa pag nilagay natin yung ating sweetened langka. Ngayon po ay maglalagay na tayo sa mga bote. Ang sarap po niya. Ito po ay napakasarap na pang-dessert. Basta lagi po ninyong tandaan, ang langka po ninyo ay kailangan ganito na po siya yung itsura niya. Ito po, ibig sabihin nito, lutong-luto na siya.
Huwag nyo rin po kapapunuin. Yan. Ganyan lang po siya. Ari pang isa. Ano yun mo parang ari, yan. Kailangan po ito ay walang hangin sa loob. Kailangan po isiksik, walang awang sa loob. Kailangan po isiksik na siksik siya. Yan. Gaganyanin po ninyo pag nalagyan na ninyo. Pagkatapos po ay huhugasan nyo po yung langka. Yan. Ito po yung mga gilid na to. Huhugasan po ninyo. Kailangan po ay saradong sarado kasi baka po pumasok yung tubig sa loob. Kailangan po mayroong kahoy dun sa ilalim. Ipapatong po ninyo yung bote.
Ganyan ang plywood ba?
Kahit po plywood. Para po hindi mabasag yung bote, hindi po siya puputok. Yan, ganyan na po siya. Sa una po ay lakasan ninyo yung apoy. Tapos pagka babantayan po ninyo, pag malakas na, medyo mainit na siya, inyo na po siyang hihinaan.
Yung kumulo, yan, nakalusot pero ba't hindi pantay? Yun. Tapos yung isa kasi.
Mas maganda po ang malaki ang inyong kaldero na paglalagaan para po isa lang po siyang, isang laga na lang, isang init po. Kasi pagka maliit, siyempre pag marami kayong gawa, uulitin nyo ulit, mas magastos po sa gas. Pero kung wala naman kayong malaki, ay sadya po magtsatsaga lang kayo dun sa maliit at saka ulit-ulitin na lang ninyo ulit ng paglaga yung mga sunod na mga tira pang mga garapon. At saka hindi po ninyo natin kailangan isarado ng mahigpit.
Maigpit.
Kailangan po medyo maluang lang siya. Yung sisiguraduhin lang natin na hindi mapapasukan ng tubig.
Ito po ay huwag po natin siyang tatakpan. Kailangan po siya ay naka-open lang siya hanggang po siya ay maluto na. Ayan, kumukulo na po ang tubig. So, start na po tayo ng pag-count ng 45 minutes. At make sure po na yung mga bote ay magkakalayo sila. At para po pagka kumukulo ay hindi po sila magkakauntugan. Hugasan para matanggal yung mga malagkit-lagkit. Yung ating sweetened, what's this? Langka. <laughs> Ay, ito po ay pagka-preserve po siya, hindi po natin kailangan ilagay sa ref. Kasi hindi na po siya masisira, aabot po siya ng taon, hindi po siya nasisira, kaya pwede po siyang hindi i-ref. Pero pagka nabuksan na po siya, yun na po yung time na i-ref natin para hindi po siya mapanis. Hope you like my videos for today. Thank you for watching. At please don't forget to like, share, and click the notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang maging videos. Thank you po!
Tagal.
Ito yung ano, <laughs> hindi ba yung video?
Naka-video pala eh. Walang joke. Picture lang.